Ay, nai-stop ko. Check nyo na lang yun.
Sige, sir. Pa-check ko na lang. Pero okay na.
Double check na lang.
Is Q R naman.
Ah, Q R. Ayun.
So dito tayo sa shop, linggo. At walang tao, kaya ako ang mag-handle. Uh, galing sa amin yung EcoSport na yun. Siguro matagal niya na nabili yan eh. So P M S lang siya. Sulit na ang kanyang Eco. Tapos ito, nirepair namin to, hindi sa amin galing. Nirepair namin magto two years na tong isang unit na to. Uh, full overhaul ng tranny nito. So ngayon is magpapa-P M S si Madam. Walang issue tong kotse niya. Still then, noong nirelease natin, ah, uh, P M S lang. P M S, P M S lang ang labanan, kapatid. Ayun mo lang, init. Ito, isang, itong isang to na EcoSport, itong white na EcoSport, dumating lang ngayon. So, for repair lang to, papaservice sa amin. Ang problem niya is, tuwing gabi daw, yung aircon niya, nahihilaw. Pero chinek namin yun, napakalamig ng aircon niya. So, ang findings, hindi na sa aircon yung problem nyo. Ang chinecheck ko dito is yung temp. Masyadong mataas yung temp niya. Kakabukas ko lang ng engine, ninety-two na oh. Ang layo dun sa EcoSport na galing sa amin. ninety-two na agad yung temp niya. So baka ang nangyayari dito, kaya yung aircon niya is nahihilaw kasi sobrang init na ng engine niya. So yun yung titignan natin dito. Minomonitor ko muna. So ninety-two pa lang as of now. Mamaya, titignan natin sa katirikan ng araw kung hanggang saan siya. ninety-eight na. Ang bilis, kakabukas ko na.
Kaya nga, no?
Eh yun, ang layo siya.
Ayun, ninety-eight.
Oo. one hundred niyan, overheat. So ngayon, kapag yan, ang mangyari dyan, di ba, ninety-eight, magwa one hundred yan. Pag nag one hundred yan, bubukas fan yan.
Ay,
Pagka bumukas ang fan yan, dapat yan bababa.
ganun dapat.
Ganun dapat. So dapat yan, kapag yan, nag one oh one pataas, overheat ka na nun.
Pag nag one oh one yan, overheat na.
Oo.
At saka siya hindi gagana yung aircon.
Oo. Ito, uh, ito yung EcoSport na uh, pinilit ng pinilit ng gawin ng nag-aircon. So, hindi sa aircon yung problem niya. Ang problem niya is overheating issue. Okay? So, kahit na dami ng pinalitan sa aircon nila, hindi pa rin nagawa. So, hindi po doon. Minsan pa sa mechanical side yung nagiging problem kasi sobrang init ng engine nyo, ayaw nang lumamig ng aircon nyo. Okay? So, kahit anong dami nilang pinapalitan sa aircon, hindi pa rin nagawa. Humihina yung aircon. Okay? So, gagawin na natin. Papalitan natin ng bagong radiator. Papalitan natin ng tangke niya may singaw. Saka resistor block. Okay? Nagpalit tayo ng resistor block kaso hindi umobra. Ito yung bagong resistor block. So, kailangan talagang ano eh, palitan na yung... Ito sir yung resistor block nyo, bago. Ito yung nagko-control ng low, ito yung nagko-control ng high. Ah, uh, kay Jared, maya maya. May aabot sa'yo yan, di ba? Halika rito.
So, ito guys, kay sir, uh, dumating dito, hindi sa atin galing to pero sa service na natin kasi first car nila sir to, ng misis niya, ginagamit nila. So, ang kwento nitong sa kanila, uh, nangyari dito eh, three years ago, pinalitan ng shift fork at clutch nito ng isang maalam din at magaling sa larangan ng Ford. And very good yung gawa nila kasi three years na, wala na naging issue tong kotse nila. Pinalitan ng shift fork nito and clutch. Ngayon, ang problem is, uh, may problem ulit siya sa tranny kasi pina, ang tawag dito? Ano tawag dun? Pinakli, pina-underwash nila yung ilalim nito. So, binasa nung nagka-car wash yung ilalim, yung T C M dun sa loob. Nung binasa, pinower washer, nalaman ni sir, nag-code lahat, nag-ilaw lahat ng screen niya. So ngayon, uh, problemado si sir kasi nga, ang lumabas na code doon is shift fork. So, kung bakit sa shift fork pero doon binasa, siguro eh, nung binasa yan nung nag-underwash, tinamaan yung computer, yung T C M niya, nag-fault, tapos nag- inandar ni sir, binyahe niya pa rin kahit naka-fault, nasira tuloy yung shift fork niya, may code to. Umaandar siya as of today, sabi ko kay sir, pwede niyo naman gamitin if wala kayong nararamdaman, pero kapag may code kasi yan, may code yan. Ngayon, kung gagamit si misis, kung gusto mo talaga ng peace of mind, baba natin yung tranny, palitan natin yung shift fork. Pero, hindi ko siya pin- pinush. Sabi ko, option lang yan sir, kung gagamitin nyo. Kasi, kung okay naman ang takbo, madalang yung ganon, yung nagjo-jerk-jerk, pwede naman. Pero nga, syempre, kung babae ang gagamit, di ba? Gusto mo ng peace of mind, ah, uh, pwede natin palitan. So, then, sinilip din pala nila Aljon yung chinek up din namin yung kanyang timing.
Timing belt.
Magigiba na, gabuhok na lang. Tama ba?
Bitak-bitak na eh.
Pitak-bitak na. So, tatiming din natin to ngayon.
Sasama na lang tayo.
Okay, so dali na sa workshop to. Uh, tapusin na natin ng mabilis to. Shift fork, saka ano to, John?
O timing.
Oo, hindi po pwedeng ano ah, kailangan documented to pagbaba ng tranny, saka kumuha dito ng shift fork after na.
Check na yung
Okay, very good. Sige. Ayan lang guys. So, okay na to ma. Siguro bukas tapos na to. Okay, okay. Sir, init dyan. Dito ka sir oh. So, ito yung kotse nila ma'am. Ito yung tinulungan namin parang two years ago. Magka two years na to. So, hindi sa amin galing tong EcoSport niya. Ngayon si ma'am, uh, lady owner to eh. Ang naging problem niya is tinakbo nila to ng Tagaytay papunta rito. Kumayod na yung clutch. So, shift fork yung naging problem nito sa kanya. Uh, nilaban niya to from Tagaytay papunta rito. So, tinulungan natin to kasi bigla na lang sumulpot si ma'am dyan. Na, gawin niyo ang aking kotse, sabi niya.
After nun, uh, overhaul to ng buong tranny kasi pudpud na nga yung clutch dahil binyahe nila simula doon hanggang dito na naka-check engine. So hanggang ngayon, gamit niya, ang gamit natin dito is L U K brand, brand new, shift fork and clutch, reprogram and everything. So hanggang ngayon buhay yung kotse niya. Binibenta niya sa akin to noon. Ito siya yung babae na nagbebenta na lang daw yung kotse. Sabi ko wag niya ibenta, maganda yung kotse niya. Nagkataon lang, syempre, may mga ganun time shit happens na syempre babae, hindi nila alam kung ano yung gagawin na kapag naka-check engine na, huwag na ilaban yung kotse. Nagiba kasi yung ano na ito, nung clutch nung pinaandar niya from Tagaytay papunta here. Ngayon, gamit niya na to lagi and lagi nila pambiyahe. Babiyahe ulit sila ngayon ng malayo, kaya pina-P M S na nila ulit. So, it's glad to see you again, my friend. Alive and kicking. So, re-release na natin. Nag-change oil lang tayo. Sorry, ang kalat. Ang dami kasi nagpa-change oil kanina. So, okay na yung temp na ito. Nagpapalit na rin, pinapalitan na rin natin yung cabin filter kasi mahina yung buga ng aircon. So, check ko na lang yung mga dapat i-check. Ayun, yung langis niya, sobrang itim na. Ah, uh, everything good naman kasi in-scan na rin namin to. Wala namang naging problem. Ah, uh, pag ang gamit mo talaga puro original na parts at quality yung ginagamit namin dito, hindi yung tinipid na pyesa, tatagal talaga yung sasakyan mo. Wala kang magiging issue, wala ka na isipin. So, yun na lang ang mga iniisip nila, mga P M S, P M S. So, very good. And happy sila. So, yan. Battery doon, pinapalitan na rin namin yan nung una yan. Basta pag mga Mega Force, alam niyo naman kami ang ano niyan. Lalagay ng mga ganyan. Kasi maganda yung, hindi siya ganun kamahal. Saktuhan lang. So, Motolite din naman yun. Tingnan na rin natin yung ano niya. Brake fluid niya. Aha, aha, aha. Oops. Okay pa. Max. Okay. Tapos, belt na ito. Alam ko, nagpalit na rin kami ng drive belt. Okay. Drive belt, okay pa naman. Ah, uh, hindi ko alam dito is timing. Kung na timing na to. So, okay, timing. Ah, uh, tignan natin ang timing. Ilan na ba tinakbo nito, John? Ilan?
thirty thousand.
thirty thousand lang. Pero kailangan to maano na rin ng timing, ano? Yung kanina, thirty thousand lang din. Kaso ano eh, ang tawag dito, iba na yung timing belt, ano?
Bitak-bitak na, paputol na eh.
Oh, ka- kahit kasi hindi mo gamitin eh. Temp mo na to.
Pwede na ito aircon.
Pwede na, oh. Nakabit na ba? O sige, aircon.
Matulis ba yung aircon kanina?
Oo,
Oo, ano, kaso humihina.
yung fan ang mahina, may lamig.
Humihina. Ah, kasi yung kanyang ano, sobrang dumi na. Ito guys, papapalit ko yung cabin filter, mura lang naman yan. And sabi ko, papalinis ko na lang. Eh, tignan mo naman yung tsura, hindi na, hindi na mukhang malilinis to, mukha nang ano eh. Nag-give up sa buhay. So, pinapalitan na lang. Kasi ang downside nun, hindi makakapasok, makakapasok dito yung lamig, yung buga, yung blower.
Ayun, may blower na.
Kanina ba mahina?
Malamig siya, mahina yung buga ng <laughs> blower. Pero ngayon, okay naman na. Dos lang yan eh.
O tapos, alam mo i-reset yung ano, dapat pala ni-reset mo yung ano, change oil. Alam ba i-reset?
Di ba yan?
Yung pinipindot yung gas. Wala, ako na magre-reset. Baka ikaw ang i-reset ko, pare. <laughs> Sa ano na lang tayo, Tuesday, tapos na yan. Basta ido-document ko muna pag binaba para makita natin yung ano. Tignan din natin yung estado. Tignan natin yung estado nung kinabit nila. Tingin ko okay naman, nagamit yung tatlong taon. May sablay lang talaga ron. Tapos papayos ko yung backfire. Then E C B, free. Yan, sir. Ingat kayo, sir, ha? Thank you. Ingat, ingat, sir. Thank you po. Okay, alis na sila, ma'am. Okay, sir. No problem. Thank you. Ingat kayo, sir.
Balik na lang ako para sa
Oh, malamig naman eh. Kaso, kulang pa talaga. Ingat, sir. Salamat. No problem. Ingat po kayo.
Afternoon guys, ito na po. Nakabit na natin yung kanyang bagong timing belt. Tensioner, water pump. Ayan.
Good evening po. Uh, update po tayo sa EcoSport na binaba po yung transmission. May baba na po namin. Ito na po siya. O, sige po. Tataas na po namin upang makita ang laman loob.
Kalawang. At yung
Kalawang po ng shipper.
dry clutch.
Tapos yung dry clutch niya.
Kalawang din.
Ayan.
Kita na yun, yung nangalawang na yun, sunog yan eh.
Ito.
Yung parang pumula.
Yung fork, alanganin talaga.
Wala yung fork.
Ano to?
Is very, very.
Release bearing. Fork.
Fork is stuck up.
Stock up yung fork talaga. Ito talaga, no? Okay. Tapos ito.
Eh, sunog.
Sunog. Ano yung sunog dyan? Itong pula-pula?
Yan.
Ito. Yung mga ganito.
Kasi ginamit niya, yung primera niya, sabi niya yun, nagkakapa, nagkakakalbog eh.
Oo. So, ito. Ah, uh, yun pala. Ito yung unit mo, sir. So, naibaba na siya. So, Kailangan talaga rin ng clutch. So, yun siya. Ito na yung shift fork and clutch mo. Nakabit na. So, uh, fork is palitin talaga. Same as yung clutch. Kahit na kapapalit lang daw ni sir, pero uh, yun nga, parang replacement or in brown box lang daw yung naikabit. So, yun po. Uh, ito yung sir. Thank you.